Kung mapapansin po ninyo ay napakainit po. Ang oras po ay mga two thirty na. Teka, titignan natin ang oras kung anong oras na. Yan po, titignan natin ang oras sa cellphone. Ito po. Ang oras ay, ayan po, two thirty-three. Yan, napakainit po ng panahon, two thirty-three. Ayan po. Napakainit at iluluto natin mamaya to. Ayan. Iluluto po natin, pipirituin natin sa sikat ng araw. Titignan natin kung legit ba yung mga napapanood natin, napapanood natin sa Facebook, sa YouTube, o sa alin man mga social media. Ayan. Lulutuin po natin yan sa sikat ng araw. Subukan po natin kung talagang legit, kung makakapagluto tayo ng itlog o ng hotdog sa sikat ng araw. Yun ang unang-unang gagawin natin. Unang-unang gagawin natin, ayun, ibibilad natin sa araw yung kawali natin. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Tara po. Yan, ito po, may kawali po tayo. Hindi po mainit yan. Ayan. Ayan po ang kawali ko. Pasensya na po kayo sa kawali ko. Ang gagawin natin, bibilad natin yan. Yan! Bibilad natin ng mga kalahating oras. Ayan. At siyempre kapag magpipirito tayo o magluluto tayo ng itlog na pirito, dapat may mantika tayo. Ito po ang mantika natin. Ayan. Legit na mantika po yan. Mantika. Ayan. Mantika po yan. Mantika. Ayan. Ayan po kawali ko. Mga ilang minuto po titignan natin. Mga thirty minutes po siguro. Ayan. Titignan natin kung talagang legit, kung makakapagluto ba sa sikat ng araw. Ayan po. At ayan po ang lulutuin natin. At ayan po, ay, hindi po pala pwedeng lutuin to. Isda po to. Hindi po pwedeng lutuin. Ito po ang mga lulutuin natin. Ayan. Sa dalawa. Ayan. Tapos may kasamang hotdog. Ayan. C D O po yan. C D O. Ayan. May kasamang hotdog. Tignan po natin hanggang mamaya kung maluluto ba sa sikat ng araw. Kasi napakarami po o napakarami po ng mga nakikita ko na, na nagba-vlog na nagluluto po sa sikat ng araw, sa init po ng panahon ngayon. Tignan natin kung talagang legit po yun. Abangan natin mamaya. Ayan po ang oras, two forty. Ayan. two forty po ang oras, namatay. Ayan po, two forty. two forty ang oras yan. two forty yan. Ayan, ayan po, ayan po ang kawali natin. Ayan po.
Mag-ano po tayo ng mga thirty minutes, thirty minutes. Yung mainit na mainit na po, tapos lalagyan natin siya ng mantika. Ang oras po kanina ay two forty. Ayan. Abangan natin. Ayan po. Ayan po ang lulutuin natin. Ayan po. Ayan po. Dalawang itlog, isang C D O. Ayan. Ah, kanina po ay two forty. Siguro mga alas tres pasado. Ayan. Mga fast three. Ayun. Titignan natin. Lalagyan natin ng mantika yung kawali natin. Ayan po. Ayan po. Tinanggal ko na po ang balat at in-slice ko na po yung hotdog para mamaya paglulutuin natin. Ayan. Lalagay na lang natin. Tingnan po natin kung talagang legit, legit pa yung magluto sa init po ng araw. Kasi ang dami ko nakikita sa Facebook, mga ganon. Nagluluto sila, nagpipirito sila. Eh tayo po, walang budget. Kaya eto muna ang lulutuin natin. Eto, eto. Yan. Ayan po, ayan po ang lulutuin natin. Dalawang itlog, isang hotdog. At ayan po ang angel natin. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Abangan po natin mamaya kung talagang legit po ba ang magluto sa init po ng araw. Yan, legit po. Ayan po ang kawali natin. Wala po sa kalang yan. Ayan, binilad ko lang po muna. Tignan natin kung maluluto po yung iluluto nating ano, dalawang itlog tapos isang hotdog. Yan po ang oras, two fifty, two fifty. Kanina po ay two forty-two. At ayan po, may mga sa-, sampung minuto na siguro yung nakakaraan. Eh, may, may, mainit-init na rin po, ayan. Mamaya, ah, ano yun ba natin yan? Ayan, mainit-init na. Mamaya maglalagay na tayo ng mantika. Ayan, wala pong kalang yan. Ayan, ala po, ayan, ala, bato, ayan. At ayan po ang oras. Ano na po, alas tres. Kanina pong nilagay ko yung kawali, eh, two forty-two. Ayan, two forty-two. Ayan, maglalagay na po ako ng mantika niyan. Tapos, mantika, mga twenty minutes na naman. Tapos, tsaka ako ilalagay etong mga itlog. Ayan. Yan po ang kawali natin. Katunayan na wala na ano po, medyo mainit na po siya, mainit. Ayan. At wala po yan sa kalang. Ayan po. Lalagay tayo ng mantika. Ayan po mantika natin. Ayan. Lalagyan natin ng mantika.
Yan. Tignan natin kung maluluto yung itlog natin. Este, yung itlog na lulutuin natin. Yan, ah, abangan po natin kung maluluto yung mga itlog. Yun, mga itlog at isang hotdog na iluluto po natin dito. Abangan natin mamaya. Ayan po. Lalagay po natin tong itlog. Ayan. Oop. Ayan. Ayan. Abangan po natin kung maluluto yan. At ayan po, ang sikat ng araw. Ang oras po ay alas tres pasado na, mga three twenty o three fifteen po. three fifteen ang oras po. Ayan. Ito po yung hinihintay natin na maluluto. Ayan. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Abangan natin kung maluluto sa sikat o sa init ng araw. Ayan, may reflector pa po araw. Ah. Oh. Yun, abangan natin. Ayan po ang itlog. Ayan, ayan. Abangan natin kung maluluto ba. Ayan. Ayan. Sumilong muna po tayo. Sumilong muna tayo. Ang oras po ay mga three sixteen o three seventeen ng hapon. Ayan. Dito muna po tayo sa may ilalim ng puno. Ayan po. Napakainit po. Abangan natin kung maluluto. Legit pa talaga na magluto tayo o nakakapagluto ba ng itlog yung init ng araw. Ayan. Dito po tayo sa may ilalim ng puno. Ayan po. Ayan po, may mga manok din po dyan. Ayan. May manok. Yun. Kabila, meron pa po. Yun. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, yun. Paki-like, comment at subscribe po. At paki-share sa mga social media. Ayan po, may commercial tayong manok. Paki-share po sa mga social media yung ating vlog ngayon. Ayan. Ito, nandito tayo sa ilalim ng puno. Titingnan natin kung naluluto ba yung itlog. Ayan. Ay, harap ko po camera ng itlog. Ayan. Tignan natin kung maluluto ba. Ayan. Ayan po, walang pagbabago. Siguro po dahil mahangin. Tapos, ang oras eh, ano na, three twenty-five na. Ayan. Medyo ano po, hindi po siya naluluto. Ayan.
Ayan po, hindi pa puluto, hindi pa puluto ang itlog. Ayun. Ang oras po ay three twenty na po, three twenty na. Ayun. Siguro po dahil ano na, three twenty. Pero siguro kung magluluto po tayo ng mga bandang eleven hanggang eleven, twelve hanggang alauna, maluluto po yan. Pero hindi po masasayang yan. Hindi po masasayang. Lulutuin po natin yan. Ito lang po ang katapat niyan. Yan. Yan po ang katapat. Ayan. Yan lang po ang katapat. Ayan. Lulutuin po natin yan. Ayan. Yan lang po katapat. Ayan. Ayan. Sabi nga po ni Michael B. Ano? Panis. Panis ka. Ayan. Legit. Kumukulo po. Kumukulo. Ayan. Legit. Kumukulo po. Legit. Kumukulo kasi nasa kalang po. Ayan. Ayan. Legit po. Ayan po. Luto na. Luto na. Naluto na po. Ayan. Naluto na po yung niluluto natin kanina sa sikat ng araw. Ayan. Dahil nilagay ko po sa kalang. Ayan, kumukulo pa po. Kumukulo pa. Yun, oh. Luto na po. Kumukulo pa. Ayan. Nasa kalang po. Ayan. Ayan. Itong hotdog yun. Oh, sabi ko po hindi masasayang yan. Sabi ko nga po hindi masasayang. Lulutuin natin. Ayan. Hindi po naluto. Hindi po. Hindi po naluto sa sikat ng araw o sa init ng araw yung niluluto nating itlog. Kasi siguro po dahil po siguro sa oras, nagsimula po kasi ako magpainit ng kawali eh two forty-two. two forty-two hanggang three thirty. Wala pong nangyayari dun sa itlog. Kaya ginawa ko, niluto ko po sa kalang. Tapos magmimerienda tayo ng kanin. Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ang ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po muli po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood ng ating mga vlog. Thank you po.